Ang sarap pala guys. Mm. Yummy. Mm. Hello mga kakusina, tara samahan niyo ako magluto tayo ng spaghetti na malinamnam. Sobrang sarap nito. Ayan una, syempre niluto muna natin yung pasta. Then after nyan maluto, sinit aside natin. Tapos magisa na tayo ng hotdog. So, i-prito lang natin ang hotdog na mag brown brown siya. Then hahanguin din natin yan at iset aside. Ayan, so okay na yan siya mga kakusina. So isunod natin dyan yung ating uh, chicken, ground chicken. So dalawang chicken breast yan. Uh, nilagay ko lang sa food processor para siya magiling. At syempre nilagyan ko siya ng asin at saka paminta para may lasa. So after nyan, hahanguin din yan natin mga kakusina, tapos iset aside natin. O, diba? Ang sarap niyan. So, tapos dito na tayo magisa ng bawang. Ayan, igisa-gisa ng konti. Then isunod natin yung sibuyas at saka kamatis. So, isang piraso ng kamatis lang yan mga kakusina at saka yung sibuyas. So, syempre lagyan natin siya ng sweet soy sauce at saka chicken cubes para dagdag lasa yung ating spaghetti sauce. Ayan. So, halo-haloin lang natin hanggang matunaw yung ating uh, chicken cubes. Ayan. Imikos-mikos. Tapos, syempre, para makulay, lagyan natin siya ng tomato paste. So, yan lang yung pagpakulay natin kasi wala tayong spaghetti sauce. At yan, dinagdag ko na yung ating carrots. So, yan. Naglalagay ba kayo ng carrots sa inyong spaghetti? So, ako naglalagay ako. At syempre, dinagdag ko na yung ating prinito na hotdog at saka uh, yung ginisa natin na giniling na manok. So, halo-haloin lang natin at syempre, ayan na yung ating pinaka uh, twist na ingredients. Ayan, yung ating fresh milk. So, nilagyan ko siya mga kakusina ng fresh milk. Ayan, para malinamnam yung ating spaghetti sauce. So, halo-haloin lang. At syempre, ayan, dinagdagan ko siya ng ketchup para medyo maga, kung maganda yung kulay ng ating spaghetti sauce. Ayan, halo-haloin lang ng mabuti. Tapos, takpan, na, takpan natin saglit. Ayan, nabulol na naman. At ayan na nga, syempre, timplahan natin yan mga kakusina. At alam ko naman na masarap. Sobrang sarap niyan. Mm, yummy.
So, syempre, dahil wala tayong uh, shredded na cheese, yung sliced cheese na lang ang nilagay ko. O, di ba? Pag may paraan, pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. O, di ba? Ayan, ang linamnam niyan mga kakusina kasi maraming cheese. So, at ayan na nga, ready na yan mga kakusina. So, maglagay na tayo ng ating pasta sa ating bowl. Ayan. Lagay lang natin ng kalahati ng ating pasta, din patungan natin ng ating spaghetti sauce. Ayan. So, dalawang layer ang aking ginawa. Ayan, ang sarap niya mga kusina. At syempre, may sumobra siya sa ating uh, bowl. Nilagay ko syempre siya sa plato at syempre ating kakainin yan. O, di ba? Ayan na. Ang sarap ng aking spaghetti with uh, fresh milk. So, wag puro sweet sa spaghetti, sa spaghetti. Gawin naman nating malinamnam. Ang sarap niyan mga kusina, promise. Try nyo na itong recipe ko. Yung sariling version ko lang ito. So, at ayan lang mga kusina for today's video. Ayan, sana may natutunan. So, thank you so much for watching. Kain tayo. Ayan, please subscribe to my YouTube channel and follow my F B page at pati na rin sa aking TikTok. So, see you in my next video. Bye!